Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon ay pag-uusapan natin ang balitang mawawalan pa nga daw ng isa pang starter ang Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga daw mag-trade ang kupunan ng Los Angeles Lakers ayon kay Kendrick Perkins. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo matapos nga ang pagkatalo ng Phoenix Suns noong nakaraang araw laban sa Portland Trail Blazers ay bumagsak na nga sa 14 wins at 13 losses ang kanilang record bilang ika-9th seed sa standings ng Western Conference. At ang masama pa dyan ay tatlong beses lamang nga silang nanalo sa kanilang huling 10 laro. Kaya dahil nga sa patuloy na pag-struggle ng Suns na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laro ay hindi na rin naman nga napipigilan pa ng kanilang mga players na magalit sa ipinapakita ngayon ng kanilang team. Sa katunayan, pagkatapos nga nilang matalo noong nakaraang araw ay sinabi na nga ng kanilang veteran guard na si Eric Gordon bagamat man nga daw po na marami silang mga talentadong players sa kanilang lineup ngayon ay hindi na rin naman nga nila ito na ma-maximize. Pero sa kabila nga niyan ay magkakaroon rin naman nga sila kahit papano ng pagkakataon na makabawi sa kanilang susunod na game laban sa Sacramento Kings. Ang kaso lang mga katrops, sadyang hindi pa rin nga sila tinatantanan ng problema gayong bago pa man nga magsimula ang kanilang laro ay may lumabas na ngang balita na hindi maglalaro dito ang kanilang starting center na si Jusuf Nurkic dahil sa personal na rason. Kaya sa ngayon nga ay mawawala ng Phoenix Suns ng at least dalawang starter sa kanilang lineup na hindi na magandang senyales para sa kanilang kupunan ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang dapat na nga daw mag-trade ang kupunan ng Los Angeles Lakers ayon kay Kendrick Perkins. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na marami nga sa mga players ng Lakers ang nag-underperform sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong regular season. At isa na nga dyan ay si D'Angelo Russell na nagkaroon ng nakakadismayang laro sa kanilang team sa pag-average niya lamang ng 9.4 points sa kanyang 34.5% shooting sa field goal at 25% naman sa 3-point line. Kaya maging ang dating NBA player nga po at ngayoy sikat na NBA analyst na si Kendrick Perkins ay nagsabi na nga na iti-trade na nga daw po niya si D'Angelo Russell para sa isang box ng Christmas candle at lifelong supply ng Christmas lights. Yes, ganyan nga kasama ang ipinapakita nitong performance ngayong season. Kaya kailangan na kailangan na nga talaga siyang official na i-offer sa iba't ibang mga kupunan ngayong season katulad na lamang ng Utah Jazz o di kaya sa Chicago Bulls upang makuha nila either si Jordan Clarkson o si Zach LaVine na ipangpapalit nila kay D'Angelo Russell sa kanilang lineup.
Sa ganiyang paraan nga ay maibabalik ng Lakers ang sigla sa kanilang lineup at magiging isa ulit silang championship contender ngayong season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.